Okay guys, for today's video ay papainitin muna natin tong motor. So ilalabas natin siya ngayon. So dito tayo ngayon sa highway. So tara, samahan niyo muna ako para painitin tong motor. So ikot-ikot lang tayo dito sa lugar namin. So halos magto 2 weeks kasi hindi nakalabas tong motor na to, kaya painitin muna natin yung kanyang makina para mag-circulate yung mga langis dito sa ating makina. Tara, samahan niyo muna ako. Ikot-ikot lang tayo. Let's go! So bago tayo pumunta guys sa pupuntahan natin ay magpagasolina na muna tayo kasi wala na. Empty na yung ating tangke. So pakargahan muna natin saka tayo pupunta doon sa ating pagtatambayan.
Lang boss, premium.
So ayun guys, dito nga pala ako madalas magpagasolina dito sa may Centrum Rosales. So ayan yung ating motor. So uhaw na uhaw, no. So ayan, kargahan muna natin kahit mga 100 lang. So bago tayo pumunta doon sa ating pupuntahan. So ayan, tara. Let's go. Shoutout kay sir na nagagasolina. Then kabit muna natin siguro guys yung ating mic kasi hindi ako nakakalimutan kung nagkabit kanina ng mic bago ako umalis ng bahay. Kaya kabit na lang natin mamaya. Tara, let's go!
So ayun guys, ngayon lang tayo nakalabas ulit. Kaya itatry muna natin sa bukid, no. So ayun guys, no, magkabit lang tayo ng mic. So wala, hindi ko na ikabit yung mic ko kanina. So yun, no, ngayon lang tayo ulit nakalabas kasi nga basag pa yung mags natin, kaya naghahanap pa lang ako ng pwede nating pagpagawa dito.
So let's go!
Alright, what's up? So yun guys, ngayon lang ulit tayo nakalabas. So bali yung mags natin ay papagawa pa lang natin next week siguro kasi wala pa tayong time para pumunta dun sa shop. So bali may nahanap na ako dito sa Urdaneta City, kaya meron tayong malapit na pupuntahan para ipagawa yung ating mags. So yun, humiram muna ako ng mags kay Utol kasi parehas din lang naman kami ng motor na ano, MiO sporty. So yun guys, andito tayo ngayon sa bayan ng Rosales. So ikot-ikot lang tayo dito para uminit yung makina, no? So quick vlog lang yung gagawin natin. So update lang. So kailangan na tumakbo ng motor natin guys kasi nga hindi natin siya nailabas ng halos 2 linggo. So ngayon lang natin nailabas. So quick vlog lang tayo. Punta tayo dun sa may ano, dun sa may overpass dito sa may Rosales din lang. So ayan yung pamilihan ng bayan ng Rosales. So ito yung palengke ng Rosales guys. Alright. Rolling rolling lang tayo ngayon, no? Kasi wala naman tayong magawa sa bahay, kaya labas muna tayo para painitin tong motor. Then balak ko pala ay pag nagkabit na ako ng kinabit ko yung dating mags nito. So para plano kong i-repaint na lang. So depende guys kung kaya pa sa budget. Pero priority natin ay may pagawa natin yung mags kasi para may kabit natin yung pares <laughs> kasi yung mamaya papakita ko sa inyo guys, hindi parehas yung kulay yung mags natin, no. So yung isa kulay sky blue, tapos yung isa mamaya papakita ko sa inyo. So ayan, no, MiO sporty din lang. Angas nung pipe JBT. May karga din lang siguro to. Siguro naka 59 din lang to. Kasi halatado naman sa tunog eh. Yun, namamatay na. Halos <laughs> 2 linggo kasi to. Kailan lang ko nung pinandar ko to eh. Kaya siguro nasarapan sa pagka-stock. So yun guys, hindi ko alam kung kita nyo. Medyo madilim na kasi. So time check is magsi 7 na. So ayan o, nag-aagaw na yung dilim tsaka liwanag. Alright, tamang piga lang tayo. Banayad lang takbuhan natin kasi na-trauma ako dun sa pagkasaldak ng mags natin. Bakit ganito naman na yung under niya? Singaw yung pipe natin. So yun nga pala, no, nagkabit din ako ng ano yan guys. Ito, yung speed meter natin. So ginawa ko kanina yan, hindi ko na binidyohan kasi tinatamad ako mag-vlog kanina. So ngayon lang ako nakapag-vlog. So ngayon lang ulit tayo nakapag-video ng ganitong oras. Nanibago yung motor natin kasi nailabas eh.
So yung way na to pala guys ay papunta ng TPLEX to. So may daan dito TPLEX kapag galing ka dun sa may bayan ng Rosales. So pasok ka dun sa may 7-Eleven. So ito yung daan na to, diretso. Pag diniretso nyo to, lalabas kayo ng TPLEX. Tatagos ng Carmen, then papunta ang Cabanatuan, tsaka Cuyapo. So mamaya pakita ko sa inyo guys. So ayun guys, ito yung daan na sinasabi ko sa inyo. So pag kumaliwa ka dito, dyan, pupunta ng Cuyapo yan. Cuyapo to Cabanatuan. Tapos dito naman sa right side natin ay tatagos to ng Carmen, papuntang Maynila. So dito na yung daan papuntang TPLEX guys. Tarlac Pangasinan Expressway, TPLEX. So tambay tayo dun sa may overpass. Whew, sarap. So accurate naman yung nilagay natin na ano, speed meter. Accurate siya. Ay, wala pang ilaw. So madilim pa. Accurate naman. So ginawa natin kanina yan. Kasi yung dating speed meter, 'di ba nakita nyo guys, talagang tumatalon-talon na. So hindi ko alam kung kita nyo. So ngayon lang ako ulit nakapag-vlog ng ganito. Mukhang madilim dito guys. So pasilip ko lang sa inyo yung kung ano natin, yung ating gulong na nilagay. So ayan, ito guys yung sinasabi ko sa inyo na TPLEX. Ito. Alright, baba tayo dito, baba. So ito guys, ito yung papuntang La Union, yun oh. Oh, Urdaneta, Dagupan. Yan yung diretso na yan. Pa La Union na yan, diretso na yan. Tapos dito naman sa ating kabila ay papuntang ano yan guys. Yan, papuntang Manila. So hindi ko napapatayin yung ilaw para makita nyo. Yeah, alright. Check natin yung gulong. Ayun yung gulong natin guys. So kulay puti na siya. Kulay puti yan. Puti yan. Tapos doon sa likod sky blue. <laughs> Di ba? Ang angas. <laughs> Pansamantala muna, yan muna yung gagamitin natin gulong. Kasi nga wala tayong pampalit guys. Ang daming dumadaan dito. Wala tayong pamalit kaya ito muna yung gagamitin natin. So soon, manood naman kayo ng video ko guys. At i-share nyo na din baka para naman may pampalit tayo sa ano, sa ating mags. So, yan, hindi ko maipakita ng maayos, ang daming dumadaan eh. Tsaka madilim dito. Kita nyo ba? Baba ng idle niya. Oh, baba. Pitikan na lang natin. Daming dumadaan dito. Hanap tayo ng iba.
Punta tayo dun sa may mas maliwanag, so madilim dito. Doon tayo sa may Boss Coffee. So merong coffee shop dito. So punta tayo doon. Sarap pumasok dyan sa Tiplex, oh, di ba? Ang gandang liwanag, oh. Whew, sana all. Kaso wala. Yung motor natin pang ano lang, pang MacArthur Highway <laughs> lang. Hindi siya pwede sa mga Tiplex na yan. Alright, napakasarap. Nakakamiss din pala pag ano, 2 linggong di ka nakapagmotor tapos bigla kang mag-short ride doon, nakakamiss din pala. So, sad kasi nasira yung ating mags. So, hindi naman natin papatagalin guys, papagawa din natin yon para may pang vlog-vlog tayo. Buti na lang may kaparehong mags yung ating motor doon sa bahay. So, yon. Kaya nahiram ko yung mags ni Utol kasi nga nasira yung motor niya. Sumabog, kaya yon, nataon na na-stuck yung motor niya doon, kaya hiniram na lang natin yung kanyang mags. Let's go! Sarap magpatakbo dito. Pumuputok yung motor natin guys. Oh, hindi ko alam kung anong kakalabasan nito dun sa video natin, kung maliwanag pa ba. So madilim kasi dito, oh. Buti na lang malakas yung ilaw natin. Ang daming tao dito, oh. Coffee shop. Alright, daming tao. Yan oh, Boss Coffee. Daming tao. Pwede kayong mag-ano dito. Pwede kayong pumasok. Hindi naman tayo bibili guys. Makikiano lang tayo. Makikipicture lang tayo. <laughs> Nakipicture lang eh, no? Pakita ko na lang sa inyo yung motor. Ay, alright. Yun oh, ka-big bike. So ayan guys, yung ating, hindi ko alam kung kita nyo. Ayan oh, puti yung sa harapan, tas sky blue sa likod. So yung dati pa rin. Hindi ko alam kung pwedeng pumasok dito. Hindi naman tayo bibili kasi. Ah, mukhang hindi pwede. Ayan oh. Oh, di ba? Puti. Alright. So picture muna tayo dito. Picture natin yun. Alright, tara na guys. Ayan. Picture picture lang tayo. So hindi naman tayo papasok dyan. Ikot lang tayo, no? Alright. Ah, pwede pala. Drive thru.
Alright, let's go. So tara na guys. Ikot lang naman tayo, hindi tayo ano yan. Uwi na tayo. So ang baba nung idle ng motor natin ngayon, no? Nakakapanibago. Ang baba nung idle niya. So yan yung way na yan guys. So punta kayo dyan, papunta ng Carmen yan. So dito pa rin tayo dadaan. Mas malapit. Sheesh! Sarap pa rin patakbuhin. Yung nakita nyo guys na kulay white na. So yung gamit natin dyan na magsarap RB10 ng Racing Boy. Kulay white, hindi siya ano, hindi bumagay kasi kulay puti. Puti, tapos sa likod sky blue. So yun lang, binigyan ko lang kayo ng updates tungkol about dito sa mags natin, no. So papagawa rin natin. So sa ngayon pansamantagal <laughs> guys, ito muna yung gagamitin natin. So ayan yung Tiplex papasok ng Manila to Baguio. Yan. Hindi tayo pwedeng pumasok dyan guys. Yan oh. So bali hanggang dito na lang siguro yung ating vlogs. So paki-support naman po yung ating YouTube channel guys. At mag-subscribe kayo kung di pa kayo nakakapag-subscribe. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, share, and comment sa mga bago dyan guys. So yun lang. Ride safe and peace out. Hanggang dito na lang. Let's go! Yan, maliwanag na dito.